Mabuenas na araw, mga kabante! Ako muli si Master Hanz Cua at eto ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. June 21, Wednesday. I-share mo itong horoscope ni Master Hanz. Sa Year of the Rat tayo iwasan ang construction ngayong araw. Sa love life, magsuot ng rose quartz upang happy star ay ma-activate. Bilhin yan kay Master Hanz Cua. Doble ingat tayo sa mabibitawang salita. May magandang balita ka naman makakarating sa'yo. Iwasan na ang mga issues of the past, mag-move on ka na. Brown at 13 sa rat. Ox naman tayo, simpleng buhay ay nakalaan sa'yo. Ngunit masaya at kompleto ang buong pamilya. Blue at 19. Sa Tiger naman tayo kay sweetheart, posible kayo magkaroon ng tampuhan. Iwasan ang paglipat ng bahay ngayong araw, ipa-feng shui mo na kay Master Hanz Cua yan. May tao makikilala ka at mamahalin ka. Green at 3 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, maging grateful sa lahat ng blessing na natanggap. Sa love life naman at ayain ang sweetheart mag-exercise araw-araw. White at 12 ang swerte sa chart. Sa Dragon naman tayo, conflict day to day, maging maingat sa bibitawang salita ang magiging cause ng awayan. Pink at 15. Snake naman tayo, may happy love life star at may swerte sa pera. Pero mag-ingat ha, sa theft star, palaging iharap ang bag. Iwasan maglakad mag-isa. Relationship naman, third party star activated. Peach at 1 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, may travel star ngayong araw, happy at healthy ang relationship. Maniwala sa isang sinasabi ng matanda, balang araw ito'y magagamit mo. Mag-ingat sa cheating star, huwag mag-post ng mahalagang impormasyon online. Red at 17 ang swerte sa chart. Goat naman tayo ha, may extra income ka this time. Yay! Magkakaroon ng blessing na sobrang ikatutuwa mo. Pagdating naman sa bagay, mahina ka. May mga tao magpapalakas ng loob at gawin silang inspirasyon. Magpa-astrology reading kay Master Hanz. Blue at 10. Monkey, ugaliin nasa tama ang mga sinasabing mga salita. May mga misunderstanding o kaalitan, iwasan yan. Love life naman, posibleng maghiwalay pa kayo. Gray at 6. Rooster naman tayo, sa kaibigan, may isang matalik na kaibigan na tutulong sa mga problema. Silver at 8 ang swerte. Doggy naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Yay! May travel star sa work, may pera na, may travel pa. Ikaw ay may project, ma-accomplish mo itong project na to. Congratulations! Yellow at 11 sa dog. Pig naman tayo, tigilan ang pagiging magastos sa mga bagay hindi kailangan. Mag-focus on long term. Love life naman tayo, maganda at masaya ka na sa kanya. Gold at 9 ang swerte sa piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante.